Maraming maraming salamat po. Sa umagang ito, shoutout sa lahat ng kapatid ko sa Bulacan, no? Uh, lahat ng may karamdaman dyan, dinadalangin natin na uh, makasumpong ng kagalingan na mula sa inyo. Uh, ganun din kila Ate Seni, no? Sa kanyang sambahayan, si Ate Belen, sa aking sambahayan, kay Doming, kay Eddie, kay Marty, no? Uh, lalo na sa kanyang anak na si Jeff, uh, si Ninette, no? Kila Michelle, si Johnny, no? Sa ibang bansa, tulungan siya ng, ng Panginoon. At ganun din si Baby, no? Sa lahat ng kanyang mga mahal sa buhay na nandiyan sa Bulacan. Pagpalain kayong lahat at uh, makasumpong lahat ng biyayang inyong pangailangan. Ito ay physical, emotional, financial, or spiritual. Maraming maraming salamat sa Panginoon din. Shoutout din sa lahat ng mga kaibigan natin, no? Na lagi na sumusubaybay sa atin, napagkalooban kayo ng mga biyaya ng Panginoon at kayong lahat ay makasumpong ng kagalingan, katiwasayan ng pag-iisip, kalakasan ng pangatawan at lahat ng mga bagay na inyong pangailangan ay uh, makasumpong kayo sa pamamagitan at pagmamahal at pagpapala ng Panginoon Diyos. Maraming maraming salamat po, Lord God. Kayo na pong bahala sa amin. Uh, shoutout din, no, sa ating mga kaibigan na uh, na ating po lagi nakakasalamuha. Nakaka, ano, maraming maraming salamat. Kayo na pong bahala sa amin lahat. Okay, sige. Mga magandang magandang umaga sa inyo lahat. Sa aking mga kapatid, shout out sa lahat, lahat-lahat. No? God bless sa inyo lahat dyan.